Good evening guys, ang ating uh, ipakikita sa inyo ngayon ang mga presyo ng ating mga uh, paninda uh, para sa mga hindi nakakaalam nito mga idol. At ito ang presyo ng ating paninda. Ito ang Lucky Me Pansit Canton. Ayan, ang presyo po niya ay seventeen pesos. Ayan, sa tindahan po ito ha, sa tindahan. Lods. At itong Nissin Ramen, ayan, na uh, creamy seafood. Ang presyo po niyan ay seventeen din para sa Lucky Me Pansit Canton. At ito ang ating beef noodles. Ang presyo po nito ay fourteen pesos sa tin sa, ba, sa tindahan po mga idol. At, ating, at ito naman ang ating mga uh, sardinas, mga dilata mga lods. Ang presyo ng tuna ay thirty-five. Ayan, ang tuna ang thirty-five. Ayan, five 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 tuna, thirty-five ang ating presyo niyan, mga idol. At ang ating uh, fresca tuna ay thirty-two. Ayan, fresca tuna, thirty-two yan, lods. Ayan, at ang ating presyo ng ating Century naman, Century, Century. Ito ang Century tuna. Ayan, ang presyo po natin, medyo kamahalan to, idol. Ang presyo niya ay forty. forty pesos ang isa, mga idol. Ayan ang ating presyo ng ating mga uh, dilata. Ito ang ating naman ay meatloaf. Meatloaf, twenty-five pesos. Napakamura, meatloaf. At ang ating sardinas ay twenty-eight ang presyo niya. Ang isa, twenty-eight. Ito yung may tatak pa siya, twenty-eight, di ba? twenty-eight yan ang Ligo sardines. Ayan, dito naman tayo sa ano guys, sa may toyo guys, sa mga toyo tayo guys ha. Andito tayo sa toyo guys ha. Ito ang ano, Silver Swan toyo sa sa bote. Ang presyo niya ay twenty-one. Ito ang suka naman ay Silver Swan, ang presyo niya ay twenty-four. Ito ay mga presyo ng tindahan ito mga idol ha. Ito naman ang ketchup, banana ketchup, ano. Ketchup, banana ketchup ha. Ang presyo niyan ay twenty. Ayan, twenty. Ayan, twenty pesos ang presyo. twenty pesos to ang ating uh, presyo mga guys. Ayan mga guys ha, kita niyo yung mga presyo natin ha. Yan na at ang ating mga, mga sabon. Ito yung ating mga sabon. Ito ang Safeguard. Ang presyo ay twenty-two. Ayan, twenty-two mga idol, twenty-two ang Safeguard.
Ito, Safeguard Pink, twenty-two siya mga idol. Ah. Ayan, mga twenty-two. At ito ang ating Del Monte uh, Filipino style. Ayan, ang presyo niyan ay thirty. Ayan, thirty. Malaki kasi ito, Lods eh. Ayan, oh. Ayan ang ating mga presyo. Price, crispy price, twenty-one. Ayan, crispy price, twenty-one. Oh. Ayan, at ang ating mga Zonrox ay fifteen. Ayan guys, ang ating mga presyo ng ating mga paninda. Okay muna. Ito na muna ating bibigay na presyo at i-update sa inyo. At sunod ang ating mga chichirya naman. Paalam. Paki-subscribe po ang aking YouTube channel. Ha. Ricky Boy. Bye-bye.